Naintindihan mo na ba ang salitang kapag mahal mo, pakawalan mo? Sa una, naguguluhan ako. Kasi syempre, mahal mo nga. Bakit mo naman pakakawalan? Until na-realize ko na totoo pala ang ganito. Na kailangan mo nang hayaan ang taong gusto nang umalis. Kailangan mo nang pakawalan ang taong minahal mo ng totoo. At gusto mong maging masaya siya. Kahit hindi na ikaw ang dahilan sa ngiti niya. At yan ang pinakamasakit sa pagbitaw mo sa kanya. Sa relasyon, hindi lahat ng bumitaw ay hindi na mahal. Minsan bumitaw tayo kasi kailangan nating pakawalan. Yung ikaw na lang ang lumalaban. Hirap ka nang iangat kasi. Hinihila naman niya pababa para ikay sumuko na. Kung ikaw ang aking tatanungin,
好多星星，好漂亮。
pinakawalan mo ba? O lumaban ka? Ang hirap naman kasi lumaban kung ikaw na lang mag-isa. Minsan, ang tao ay nag-iiba. Hindi mo hawak sila. Kapag hindi ka na gusto, pakawalan mo na. Kahit masakit, kahit alam mong ikaw ang masasaktan, at siya ay sasaya pagbitaw mo sa kanya. Mahirap, pero kailangan. Siguro naman hindi na tayo magmukhang tanga. Kung pakakawalan natin ang isang tao, kahit mahal mo pa.